Hindi yan papalpak. Oh, ganda-ganda nga oh.
Sabihin, abay, si Mang Colas ay may, may ano na rin, may tataka na rin.
Aba. Makikita yan ni Perge. Ah, ayun. Nandun na sa...
Sabihin ni Percy. Sabi, abay, napalipat na ang kay may tatakan doon.
Ay, ganun pala yun. Hmm.
Yung sa tingin mo kaya, tama na yung ganito kalapad ng ano, ng belt.
Puti muna, puti. Puro puti. Ay, puti nga pala ang pangalan niya.
Lalagyan ito ng pilon. Wala akong pilon eh. Pero doon sa design.
Doblehin mo na lang ito.
Wow.
Pero yung design.
Isang pahid lang pala yun.
Sa design mo ng pilon.
Ang ganda oh. Skull head.
Wala yung nabuhol.
Pero ang totoong itsura niyan, alam mo ba, gaya ng isang mahabang mahaba, Jane.
Oh,
Ipinakaisang balik.
Alam mo ba, ganyan ay dito mo na ilalagay sa una.
Nakaisang balik.
Tapos yan ay meron din sa likod na parang malapad pang gayon.
oh, na sa may karton.
Iikis uli doon.
Babalik lang.
Tapos ibabalik uli pa parito sa una. Tapos ibubuhol dito, saka pa ilalawig dito.
Hindi gayon, ayan o.
Palawig pa rin.
Ayos nga, ano.
Nakagayon nga.
Isang mahabang mahabang ano ito.
Ganda oh. Ano yan, hugasan?
Kaya lang, baka hindi nila alam ilagay na magkakagulo lang.
Doon. Oo, dyan. Sa may ano.
Yan kasi isang mahabang yung bayaw kumigay ang pag dito sa isang mahaba.
Hindi yan. Hindi man yan. Aurora. Hindi yan.
Diba? Ina na rin din eh.
Skull head.
May sinturon yan din sa likod na nakagayon. Ibinalik. Dali din eh.
Isuro mo na lang.
Tapos, ibinuhol din eh. Ibinayon. Diretso sa likuran. Pagdating din sa likod na rin, ibinalik uli paharap. Pagkagalitan kang lalo ni Bert. At ano yung sinigi, naroon doon nagtataka tapos ako nag-aaral ako nag-aaral. Baka kay kailan may nagko-comment, Kuya Kulas, mo yun ang nakikita sa
Ang ganda. Oh, maraming papatak sa iyo.
Hindi mo si kuya mo ini ano eh.
Diba? Huh. Maraming makakapanood sa iyo yan.
Subscribe eh.
Ah. Huh. Buong mundo yan. Loko ka. Ilalay mo na kayo. Pero ang ano ngayon, mga sabli na ang ginagawa ng iba, no? D T F.
Yun pala yun.
Maganda ito matuyo.
Hmm. Kapalay.
Hmm. Dito lang sa araw kahit kapalan, ang ganda ng pagkakatuyo.
Hmm. Ah, sa araw.
Hmm. Ah, binablo ano. Pag nabili kayo, ari kayo walang mga kalating oras ay tuyo, tuyo na. Ano talaga, no?
Kasi paano, bibilit siya yan? Isa, ihahangir.
Na?
Ihahangir mo pa?
Hindi na. Pagka ganun, tatanggalin ko na lang sa ano.
Ay, hindi hahawa dun sa ano.
Tat hmm. Titiklopin ko ng kung alula yung basa, yun lang.
Hmm.
Sabi ko, di ba, mag-create na silang dalawa.
Ay, mas maganda kung binubuksan natin yung electric fan.
Silang dalawa.
Ha?
Ba't tayo ay pag, paghangin mahina?
Hindi, yung kanina, pinatay ko yung
Sa buo ng ano ay eighteen na.
Ah, baka, oh.
gawa nung pag ano ko, natutuyo. Pero pwede na.
Usok na yun.
Kaya nga lang hindi nga lagi tatabi.
Ha?
Tatabi ng mga
Maganda sa ano para bago na ano.
Nakakapag hindi na.
Hindi ang pagkagayan meron ng blower.
Hmm.
Oo, parang
Mga ganyan lang yun. Gaganyan lang.
Gutom na yata yung mga buti, bulilit. <laughs>
Huwag kang gaway!
Lalaki, baby.
Alam mo.
Ah, may pagtatawa ko sa buhay pag pa. Hindi naman lagi sa alam mo
Ano yung ano pala?
Ka-video pa nga ako.
Ha?
Meron pa nga ng video. Pang-upload sa pang-upload sa YouTube.
Pamangkin pa nga ano kaya. Na- Na-edit mo rin niya yung kinakat mo.
Monetize na yan, eh.
School.
Ilang kita yan ba yung ito?
Hindi na. Yung sa notebook, nalimut, nalimutan ko na. Parang thirty-five.
Ha?
Three ako dyan.
Maganda pala magano niya pag yung maaraw ano.
Araw. Bago makapag pag sa araw, eh, sabay-sabay na tutuyo. Napalaglag pa.
Aha. Long.
Yung na lang.
Isa, isa.
Meron ba kayo kayo dyan na ano? Kahit yung notebook?
Hmm.
Patay ka.
Ha?
Ay, hindi napansin. Iris, ubos na eh. Iris na ubos.
Ay, ibig sabihin niya ay nagpapahinga na. Naubos na eh. <laughs>
Tama na nga daw.
Ibig sabihin, papahinga na eh. Naubos na eh. Ay, nipis pa.
May mga may isa pa.
Kailan napapabig sa Iris walang
Yan. Kalimutan ko yung dala niyo aga eh.
Ay, mahaba pa yan. Wala sa kanya.
Maagap naman na eh. Bukas.
Gusto nga naman ni Ma'am sa iyo.
Ay, susuotin yun.
Natin yung bata.
Where is my bundle?
<laughs> Ano, screen?
Hmm.
Tuwa si Jenny dun sa itlog, buy one take one nga naman.
Kaya nga, nakakatuwa nga sa kay Kuya.
Bukas, pagka ano, bibigyan kita isang tray. Maghanap ka ng kamay mo.
Hindi. Magkano ba yun?
two hundred.
Ibibigay na isang kayo. Punta kami ng nanay.
Ah.
Hmm.
Ay kung kami ay may dalang eco bag na malaki o kung ano ay sabi ko wala ay hirap mag abay, bukas daw ng maga, pakabukas daw.
Marami nga nag-uwi
Ha? Dami nga ng sale.
Parang ano yun?
Nakakatuwa.
Yan pala ay parang nag pa, parang nagmamasilya, no?
Kailangan, ano, kailangan makita yung
Mamasilya ng pader. Bah! Hindi. Hmm. Ma'am Aurea. Wow.
mabasa lang yung spelling.
<laughs>
Ay, ay kayo na kasama.
Baka yan ay maging ano, aw-aw. Maging aw-aw.
Ma'am Au ba Au?
Wala na eh, nakabinto.
Hmm.
Si Ma'am Au, si Ma'am.
Turko. Tulko.
Oh, magandang ano yan.
Ayan lang sa B C L lang, marami niyang ganyang pintura.
Wala na, yung mga expired na dun.
Ah, esfera.
Doon ako nabili mga tigas na yung pintura.
Baka nabili na.
Hindi, bago ulit ah.
Hmm.
Wala na kasi ngayon.
Kaya naman, oh.
Sabi nga ni Nikki, akala niya wala na magpapakod na eh.
Papapakura kay Kuan, baka may padala mamaya, no? Kay papatulungan kay Gia. Kay Timays, ano?
Hangap nyo na lang muna ito kaya.
Oo.
Ano? Meron kayo kayo, meron.
Ayun pala oh.